Magandang araw at andito na naman kami sa mall at ang unang bungad sa amin, ice cream kaagad.
Magkano tayo sa anong flavor?
Ang sarap-sarap.
Which flavor?
Kitang-kita nyo naman kung gaano katakam ng ice cream nila dito. Talagang hindi pwedeng hindi ka mapapabili kahit mahal. Kaya sabi ko sa anak ko, mamaya na lang natin balikan yan. Char. Pero worth it naman yung presyohan kasi talagang masarap yung mga ice cream talaga nila. O, alam mo yung hindi talaga tinipid.
Later, balikan natin. Baka matunaw tayo. Punta pa tayo ng grocery.
Kaya sabi ko, tara na, mamaya na lang natin balikan. Siyempre, joke ko lang yung sinasabi ko na balikan, no? Hindi ko babalikan yan, ang mahal. But anyway, samahan niyo muna kami sa grocery. Tara!
Ano tayo dito? Naghahanap kami ng cake. Ano pa dito? Bigay sa teacher. Bili kami ng candy sa grocery. Alin?
Thank you sa 500. Makakabili ako ng mga candies. <laughs> Bibili ako ng candies na price. Ha? Real? Horse where? No, just the plastic. No? It's creepy. Bibili ko ng candy yung binigay ni Kiwi Girl. Ano, napili ako ng chocolates. Ayan. Ito, magkano siya? 1,150. Ito, 2, 2, 2, 2. Yan yung presyohan. Ito. Sandali. Hailey, be careful. Akin na yung ano. Ay, saan na yung mga candies? Hindi naman natin pwedeng maano yung marshmallow. How much yung marshmallow? Ito, magkano?
117, konti lang. Ito na lang. Himig ko. Ito. Dagdagan natin. <clears throat> Saglit, saglit. Hahanap ako ng dito, Hailey, oh. Mahaba pala to. Marami pa pala dito. Ito, marami pa pala dito. Hanap tayo dito. Candy. Ilang candy? Choco choc. Yung pang ano. Ang dali. Waffle.
I don't wanna watch them I don't wanna watch them.
Ah? Angat mo. Ano yan?
Waffle.
Oreo. Tara. Pizza. <clears throat> Bye-bye. May grocery.